<clears throat> Magandang umaga, mga kabayan. So, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga paborito kong breakfast, itong boiled egg. Pero ano siya, medyo malasado ha. Titingnan mo. Yan. Yan. Ang ano nito, ang ginagawa ko rito, bubudburan ko, of course, asin. Sa mga pagkain natin sa carnivore, kailangan natin ng asin. Nakakabawas to ng blood pressure. Kung sinasabi ng doktor ninyo na ito ay hindi nakakababa ng blood pressure, mali yun. Marami nang nagtestimony dyan sa YouTube, mga nagka-carnivore sila, mga doktor, na itong asin ay nakakapababa ng blood pressure, lalo na kung kumain ka ng itlog. So, itry nyo ng mga ilang araw, mga 3 araw, kumain kayo ng straight na itlog, saka ito, bababa ang blood pressure ninyo. Yan. Yan, maraming asin. Of course, may kape. Hindi nyo na kailangan ng kape. <laughs> Ano lang yun. Yan, asin. Pababa ng blood pressure. Ngayon, ang pagpakulo pala nito ng itlog na malasado. Ilagay nyo ang itlog pag kumukulo ng tubig. Tapos pakuluan nyo ng 7 minutes. Okay? Pagkatapos ng 7 minutes, ahuin ninyo, ilagay nyo sa iced water. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng ice ang tubig, no? And then, para siya, and then, <clears throat> ilagay ko yun yung itlog after 7 minutes. <clears throat> Ang ginagawa para siyang masyak yung itlog, <laughs> yung balat ng itlog, and then para siya hindi siya magdikit-dikit doon sa itlog mismo. Yan. Anyway, gagawa ko ng mga video nito. Malasado, 7 minutes. Kung gusto niyo nung medyo matigas dito, gawin yung 9 minutes. You know, 9 minutes, kumukulo, pagkulo ng tubig, ilagay niyo yung itlog. 9 minutes. After 9 minutes, ahoy ninyo, ilagay niyo sa iced water. Ilagay niyo ng mga 5 minutes. Kung gusto niyo matigas na matigas talaga ang itlog, hard-boiled, 11 minutes gawin niyo. Oh, yan, oh. Maraming asin. Lagay natin. Napakanamnam. Gusto ko kasi itong ganitong malasado kasi Nalalasahan ko talaga yung egg yolk. Kung sinasabi na ng doktor nyo nakakataas to ng cholesterol, good cholesterol, nakakataas. So, kung kayo nagkasuffer ng mga, ano ba yun, cholesterol, ang tatandaan ninyo yung number, ang ano, number ng triglycerides, dapat yun in normal. At saka yung good cholesterol, dapat yun nasa normal din. Ignore nyo yung mga total cholesterol na sinasabi ng doktor, kayo yung mga LDL, i-ignore nyo yun kasi hindi yun nagtitrigger ng heart attack. Ang shotgun sa heart attack natin, <clears throat> ang ano, ang triglycerides saka good cholesterol. Yan. Yan. Saka, pag uminom kayo, huwag kayong maglagay ng ano, teaspoon. Kasi may namamatay niyan eh. <laughs> Joke lang yun eh. Oh. Kasi yung sa amin, sa probinsya, may ano raw, kutsara nilagay dito, tapos natusok yung mata eh. Tetanus, kaya namatay. <laughs> Ayun. Next time, mga kabayan, sa aking video.